Guys, ito ay nagpre-prepare na ako ng panggabi naman ng mga alaga. Bali ngayon, nilinis na yan sila. Wala na silang eggs. Wala nang poop. Ngayon, wawalisin na lang yung baba. Na, na, nawalis na to kanina. Kaso sobrang, ayan oh, malakas yung hangin. Yung mga alikabok, hindi maiwasan. Ngayon, pagkatapos ko nito, kukunin ko na sila doon sa kanilang ano, daycare. <laughs> Nakita nyo? Nung isang araw, nandun sila sa may pader, di ba, doon sa kabila. Kaso, mayroong umaali-aligid na pusa na kumakain ng sisiw. Nagka-phobia na kasi kami doon sa pusa na yun kasi yung mga kapatid ni Sky, siya yung dahilan kung bakit naging mag-isa na lang si Sky. So, ngayon, buti na lang naagapan, nakita, may nakakita na may pusang umaali-aligid din naman, kaya in-evacuate namin sila dito sa ilalim ng mangga. So, okay na to guys. Kunin ko na yung mga alaga. Si Judge nahahatching. <laughs> Ay nako. Well, dito na tayo sa kanilang daycare. Kukunin ko na rin kanilang inumin. Kanilang inuman, pagkatapos kukunin ko na rin yung kanilang kainan. Uy! Excuse me. Excuse me, excuse me. Sandali, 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 sandali. Hindi pa kayo, hindi pa ikaw, hindi pa ikaw. Okay? So, eto na. Busog na sila kanina, kaya sila na ubos yung kanilang pagkain. Next naman, eto. Sabay ko na rin pagkuha yung kay Barangay Donna. Okay. So, mamaya na kayo uminom. Mamaya na rin kayo kumain. Ako. Ay, Diyos mio. Ito, di ko alam bakit nagkasabaw yung kanilang pagkain. Okay. Yan na. O, di ba? Na-ready ko na sila para paglipat na lang ng mga alaga. Pero bago ang lahat, maglalagay na ako ng pagkain. Eto.
Dito. Tapos, ito pa. Nakakaubos sila ng tatlong takal overnight. Kaya mabilis din yung pagkain. Kaya siguro mabilis silang lumaki. Matatakaw sila. Yung tatlo. Tapos niyan, yung mga sisiw naman, tatlo din. Papakainin ko na yung mga sisiw ni barangay doon. Uy! Yung ano, wala dito. Scoop. Nagtatawag na sila kasi masyadong malamig. Mahangin. Tatlo. Okay. Takpan ko lang saglit. Siyempre, pag may pagkain, may tubig. Okay. Okay. Tapos, it's time para kuhanin na sila. Tara na, gabi na. Tara na, tara na. Ay, nako. Ang liit ko kasi. Very good, tara na. Tara na, tara na. Next, dyan lang kayo ha, sa dapo na kayo. Zeus. Muli na, Zeus. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Huh! Ang lalim nila. Ito na. Ito na sila. Ito si Zeus. Hindi siya mailap pero iwas siya sa akin minsan. Okay, okay na, okay na, okay na.
Yan na. Sasara ko na di. Ay, sasara ko na sila dito. So, okay na yun sila. Next naman yung mga ibang manok. Masyadong malakas yung hangin dito kaya dapat cover sila ng hangin. Maski dito hindi na, okay na yun. Ito kailangan i-secure din. Yung hangin, alam niyo na. Mahina sila sa ano, hangin. Sa lamig pala, mahina sila sa lamig. Kaya kailangan secured. Ito naman, quick na din natin ito. Guys, may napansin kayo? Iba na yung kulay ng ilaw. Malaki na kasi sila. Saan ko ito? Tingnan mo. So, yan na guys. Yan ang set up namin paggabi. Sandali. Ay, naguguluhan sila dito sa clip. So, ayan na. Nagpalit na kami ng ilaw kasi malalaki na rin sila. Hindi na masyado nilang, hindi na mag-focus yung init, kundi yung liwanag para hindi sila makain ng mga lamok. Kasi sila, medyo mainit na yung katawan nila kasi malalaki na rin sila. Tapos, kailangan din talaga ng ilaw para hindi sila lapitan ng mga insekto na nangangagat. Tsaka at the same time, makakakain sila talaga, oh. Oh, diba? So guys, yun ang aking manok adventure. Nahatid sa inyo ang kanilang set-up paggabi. So si Aling Mimay at syempre si Judge at ang aking mga alaga. Bye-bye!